Hello guys, magandang umaga. Samahan ninyo kami sa pagpalaot, guys. Managat na tayo. Ito, umaga pa lang, guys, oh. Sobrang init na ang araw. Init na masyado ang araw. Buti na lang hindi masyado maalon. Nakabili ako kahapon ng gamit sa makina. Hindi pa na, ano, hindi pa nailagay sa makina. Hindi ko pa nadala sa mekaniko ang, ano, makina. Pwede pa man masabitan sa tali ang, ano, ang samburanan ba sa makina. Hindi man, ano, malayo din ang biyahe natin. Malapit man lang. Pag hindi na gyud pwede, pwede na lang magsagwan pauwi. Saka na lang ilagay ang bago nating binili na gamit. At maraming salamat, guys, sa palagi pagpanood. At nakita ninyo ang biyahe ko kahapon. Ang pag-ano namin, pag-ano ko doon sa Ormoc. Kasi binidyo ko ang daanan at saka doon na sa city sa Ormoc na gyud. Nag-video ako. Saglit lang kasi nagmamadali ako. Baka ako maiwan sa sasakyan. Kasi malayo pa ang ano, naghanap ako ng Mabilhan ko ng gamit sa makina kasi ang dati kong binilhan, wala doon. Naghanap ako ng iba. Sa ibang tindahan ako nakabili. At dito lang muna, guys. Mamaya na lang ulit pag ano, may mga huli na tayo na isda. At maraming salamat sa panood. Bye bye. Ingat kayo palagi. I love you all.
A few moments later.
Ito, guys, oh, mga isda, guys, oh. Nasa dagat, oh. Mga salay-salay. Hinagisan ko ng hipon, oh, mga alamang. Itong bagong huli natin, guys. Itong bagong nakuha natin ngayon. Ito. Mga kagiskis dito tawag sa amin. Pag malaki na ito, guys, mga kalapion na. Ang pangalan dito sa amin, kalapion. Pero ito pa, hindi pa malalaki. Kagiskis pa ang pangalan nito. At mamaya na lang ulit, guys. Mag-video na lang mamaya. Maraming salamat. Bye bye. Ingat kayo palagi.
2 hours later.
Hello po, magandang hapon. Uwi na tayo.
Hapon na, guys, oh. Pwede nang, ano, mag-display pa tayo sa isda natin sa palengke. Makapal ang ulap doon sa bandang Ormoc, guys. At bandang Kananga. Makapal ang ulap, oh. Buti na lang dito, hindi maalon. Hindi malakas ang hangin. Katamtaman lang. At shout out sa lahat ng mga followers, sa lahat ng mga supporters. Shout out sa inyong lahat. At maraming salamat sa inyong lahat sa pagsunod sa aming mga content. At sana andyan kayo palagi. At dito na lang muna, guys. Mamaya na lang ulit ako mag-video sa konting huli namin doon sa tabi. Doon na sa may bahay. At maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye. Ingat kayo palagi.
Meanwhile.
Magandang hapon. Ito ang isda natin, walong pinggan. Okay na ito, guys. Hindi na tayo lugi nito ngayong araw. At ngayon lang tayo nakabalik pagpangisda kasi kahapon pumunta ako sa Ormoc. At ngayon lang tayo nakabalik pagpanagat. At ito lang ang nahuli natin, walong pinggan lang, guys. Pero okay na ito. At bukas na naman ulit, guys. Bye bye. Maraming salamat sa panood.